Antonette Gail, sinagot ang mga akusasyong nauubos na ang pera nila ni Whamos. Dahil nga sa video o vlog ni Whamos Cruz, sa pagbebenta ng mga alahas kay Boss Toyo at pagbebenta ng kanilang bahay at lupa sa Cainta, samot-saring komento at bash ang natatanggap ng couple vlogger na sina Whamos at Antonette mula sa mga netizens. Dito nga kumalat ang bali-balitang naghihirap na umano ang mag-asawa at nauubos na ang kanilang mga ipon, dahil sa pagbebenta ni Whamos ng alahas at bahay nila, na hindi naman direktang sinabi kung bakit at para saan talaga ilalaan ang pera. Naroon din ang komento ng ilan na inuubos umano ni Antonette ang pera ni Whamos para lamang sa pagpaparetoke, at di umano ito nakukontento sa kanyang sarili. Matindi nga ang mga naging komento ng mga bashers sa couple vlogger. At ngayon nga ay inisa-isa sagot ni Antonette Gail ang mga paratang at mga bashang sa kanya.
Agad ngang pumalag ang social media personality na si Antonette Gail sa mga komentong unti-unti nang nauubos ang kanilang pera ng partner na si Whamos Cruz, dahil sa kanyang pagpapalipo. Ito ay nagsimula buhat ng ibahagi ni Whamos sa kanyang Facebook page ang pagbebenta niya ng mga ginto at mamahaling alahas nilang dalawa, dahil nangangailangan daw ito ng budget. Bagamat walang ibinahaging dahilan kung bakit nagbenta ng alahas si Whamos, ay nasabi nito ang tungkol sa pananatili ni Antonette sa ospital matapos ang kanyang surgery. Dito nga nagsimulang magkomento ang netizens at sinabing masyado raw maluho ang partner ni Whamos, at panay ang travel kaya unti-unti raw nauubos ang perang ipon nila. Agad naman itong nilinaw ni Antonette sa inilabas niyang video sa kanyang Facebook page noong October 5. Ayon kay Antonette, may pinaglalaanan sila sa kanilang naipon na pera, at sinabi ring pinaghirapan nilang dalawa kung anuman ang meron sila ngayon. "Just want to clarify, hindi po porket may binibenta kami, ibig sabihin nauubos na yung tinabi naming ipon, dahil kakaretoke ko or kaka-travel namin." Dagdag pa niya, "Hindi naman po kami gagastos kung wala kaming extra guys, lahat po ng tagumpay na ginagawa namin is pinaghihirapan naman po namin yun." Pinalagan din niyang inuubos niya ang pera ni Whamos, "Ang pera ni Whamos is pera ko, ang pera ko is pera niya, ang pera ni Meteor is kay Meteor lang yun," ani Antonette. Dagdag pa niya, "Kung anuman yung mga gastusin na binabayaran namin is pinaghirapan naman naming dalawa yun." Sa video ay nilinaw nga rin ni Antonette kung bakit binenta ni Whamos ang kanilang mga alahas, ito'y sa kadahilanang bibili sila ng bago. At tungkol naman sa bahay nilang binebenta sa Cainta ay matagal na daw itong naka-for sale, at may pinaglalaanan umano sila na nais bilhin na mas better o mas maganda. At nilinaw rin ni Antonette na hindi naman milyon ang nagastos niya sa kanyang pagpapalipo, at inimbitahan nga ni Antonette ang mga viewers na bumisita sa The Icon Clinic para malaman nila at baka gusto rin nila.